Terminal 3 tayo mga idol. May susunduin lang tayo galing Iloilo mga idol. Para na kami mga idol. Pagkagaling namin sa Terminal 3, diretso sa Quiapo. Tapos paggaling sa Quiapo, diretso na Baclaran mga idol. Yan. Baclaran, yan. Yan mga idol. Oh. Sa Baclaran pa rin ito mga idol. Oh. Yung LRT. Doon lang si pare nagsimba eh. Magsindi daw kandila mga idol. Hindi makaalis kasi may baka nakawin.
Anong, ano? Okay lang kahit medyo paggabi. Mga pa bukas.
Gagawin dyan?
Mga bandang mga 6 gano'n, okay na.
Yung parang nag-ano
Dito tayo sa Quiapo, kagaling ng Terminal 3. Pagkata, pare ng salamin. Salamin. Quiapo.